Guys, mag-sunset tayo. In-stress ako nung sisibol ako. Ilatse, oh. Ito, <laughs> ito guys, yung sunset ngayon, oh. Yan yung bahay namin, guys. Ayun sa B F F ko. Yan, pinsan ko. Yan, guys. Eh. Dito kami niligo kanina, guys. At hapon na baga. A beautiful sunset. Ayun yung sunset, oh. Kasi ito yung tubig ngayon. Ay, malinaw pa rin. Grabe. Guys, malinaw pa rin, oh. Oh. Ang sarap ng paligo namin kanina sa dagat. Parang ito yung malalim na part ng dagat. Oh, ayan, oh. Kasi ano ngayon, taib na. Hibas, taib. Hibas, ayun, may naliligo doon, oh. Ang lalim na nun, ah. Ang lalim na niyan. Tapos ito yung sunset. Yan yung sunset, guys. Super ganda. Tapos malinaw pa rin, guys, yung tubig. Oh, ayan, oh, linaw pa rin. Linaw pa din ang tubig. Tapos medyo mainit-init siya. Kanina, nung naligo kami kaninang umaga, mainit-init pa rin yung tubig. Hmm, galing nilang lumangoy, oh. Ayun, ang layo nun, ah. <coughs> Lalim, lalim na nung paligo nila, guys. So, ayun, oh. Oh, grabe. Nasaan na? Nasaan na? Ayun, oh. Zoom natin. <coughs> Yan, oh. Ganun siya kalayo, eh. Zoom out natin, oh. Mm.
Yan na, palubog na siya.